Maasim mga idol. Grabe oh. Mga basag na bote no. Nasa gilid ng ano, kalsada yun, nakamotor ako. Punta ako ng bukid. Ay, daanan tayo mga ano. Ayan ko, yung may gawa nito. Hmm, mga bubog. Igilid na lang natin, no. Ayan, oh. Basag. Oh. Sabi ba? Hmm, sabi. No. Tulis pa. Mga bubog mga idol, oh. Nalaglag siguro, no. Yan guys, pupunta tayo doon sa bukid. Nadaanan ko lang to. Asan na yung janitor kaya? Sama kita sa vlog ko. Yan guys, oh. Janitor. Janitor fish. Ano yan ito? Oh. Sa ibang lugar guys, nakakain yan, no? Yan, nadaanan ko lang. Ang oriente si kuya. Yan. Sayang, hindi na uli.
Dati, nung napagawa ko lang, dami minuli.
May wagang aparato guys. Puro janitor naman.
Hindi, marami ito eh.
Marami din.
Kaya na, ginawa.
May laman na ba yan? Kaya mo? Tingin lang ha. Patingin lang.
Dapat eh.
Ano yun? Hitong Tagalog.
Oo. Wala yung malalaki.
Dali lang.
Lalim lang.
Yan guys, oh, mga Tagalog na hito. Daming bunga. Dito talaga ako papunta mga idol sa fish pan, no. Ayan. Dahil bunga pala to. Yung manggaw. Oh.
Dito talaga ako papunta, nadaanan ko lang yung mga bote, no? Bote ng ano sa karsada. Ayan. Daming bunga pa oh. Sampalok mga idol. Oh. Namumutiktik sa bunga oh. Sarap niyan. Sarap yan no, gawing taramindo. Oh, daming bunga. Tingnan natin kung matamis. Baba tayo. Sigurado may nalaglag na dito eh. Dito talaga ako papunta mga idol. Nadaanan ko lang yung nangunguryente at yung basag na bote sa karsada no. Ayan oh, may nalaglag. Bunga ng sampalok. Tikman natin kung matamis. Sarap to mga idol. Natin. Matamis siguro to. Maasim mga idol. Sarap to pang-asim no. Ayan oh, bunga. Asim. Yun lang mga idol, uwi na ako. Kaya, maraming salamat sa panonood.